Tumungo tayo dito sa yung ikapitong talata, uh, <laughs> Sister Sheila, na ito yung nasa Gawa chapter twenty verse seven.
Mhm.
Actually, itong ikapito at ikawalo, ito yung medyo, kung titignan natin, medyo matibay-tibay, medyo kahit papano'y nakakagulat.
Mm.
<laughs> Kaya nga po, yung marami natin nakakausap na mga Bible students din, na naniniwala na justified yung kanilang pagsamba at pangingilin ng araw ng linggo dahil dito sa dalawang huling talatang ito, no?
Mm. Mm. Talatang ito, mm.
Ito yung kanilang ginagamit na meron daw patotoo sa New Testament na ang mga alagad ay nagkatipon at nag-celebrate pa nga ng Eucharist o yung Lord's Supper during Sunday.
Mm.
Yung Acts chapter twenty verse seven, Sister Sheila.
Mm. At nang unang araw ng sanglinggo, nang kami nagkakapisan upang pagputol-putulin ang tinapay, si Pablo ay nangaral sa kanila na nang, nag-aakalang umalis na, umalis sa, sa kinabukasan at tumagal ang kanyang pananalita hanggang sa hating gabi.
Mm. Mm. Okay. So, yan nga naman.
May preaching nga naman, unang araw ng sanlinggo.
Mayroon nga namang ito, no?
Mm.
Unang araw ng linggo, di linggo yan.
Mm.
Nagkakapisan, sa iba'y nagkakatipon, no?
Mm.
So, meeting.
Mm.
At nagpuputol-putol ng tinapay. Eh, alam natin si Jesus Christ, di ba?
Mm.
Yung Last Supper.
Mm.
So, kaya sabi nila, ito, may Santa Cena. Kaya may ibang translation ng Bible, Lord's Supper <laughs> nakalagay talaga eh.
Mhm.
And sabi rito, si, uh, uh, sabi nila, so ito ay nagpapatunay. Kita mo, nagsermon pa si, Bab- si Pablo.
Correct.
So, kung may sermon, may Lord's Supper, at Linggo, entonces, sabi nila, eh anong patotoo na matibay sa bagong tipan na ang mga Kristiyano noon, Linggo na ang kanilang pagtitipon.
Mm. Hmm, nagtitipon. Mm.
Pero, ganun nga ba? Yun ang ta- Actually, nung ako'y hindi pa Seventh-day Adventist, nung ako'y saksi, ginagamit ko rin ito eh.
Yung tanong, mm. Ginagamit mo din yan, Brother Ronald?
Kasi akala ko ito talaga yung matibay na ebidensya na tama pala at justified yung ating pagsimba ng linggo at hindi na tayo mangili ng Sabbath.
Mm. Mm.
Dahil kita mo nga naman, unang araw ng Sanlinggo nga naman, sila nag, uh, uh, ano, no, nagtitipon.
Mm. Titipon, mm.
Okay. Ngayon, um, suriin nating maigi ito mga kaibigan. Ano ho? Wala naman hong masama kung atin pang dadagdagan ng ating kaalaman. Ano ho?
Correct, mm.
Ngayon, ganito po. Unang-una, ang nag-record nito, ang sumulat nito ay walang iba kundi si Lucas. No?
Mm.
Nabanggit natin last time, si Lucas ay uh, binigyan ng pribilehiyo ng Panginoon na sumulat ng dalawang aklat sa Bagong Tipan.
Mm.
Siya po ay kasama actually ni Paul, ni Apostle Paul sa kanyang missionary travel. Si Lucas ay hindi kasama sa labindalawang apostol. Isa ho siyang Gentile.
Mm.
So, nagkaroon siya ng privilege and he was blessed to have this uh, wonderful opportunity to be one of the inspired writer or author ng Bible. Or yung, yung Acts, yung ito yung Book of Acts tsaka yung Gospel of Luke.
Mm.
Na siya din, siya din ayon sa pagpapakilala sa kanya, siya ay isang uh, uh, doktor, physician, at isa siyang magaling na historian.
Historian, mm.
As a historian, Since kasama siya lagi ni Paul sa kanyang paglalakbay as a missionary, natural lamang na ire-record niya ang mga details ng missionary travel ni Apostle Paul.
Mm-mm. Correct.
Kaya kung mapapansin po ninyo, yung unang uh, bahagi ng sentence dito sa Acts chapter twenty verse seven ay specific niyang binanggit, unang araw ng Sanlinggo.
Sa linggo.
Pero yung pagkakabanggit dito ni Lucas ng unang araw ng Sanlinggo ay wala hong kinalaman ito sa pangingilin ng unang araw ng Sanlinggo o yung linggo.
Mm-mm.
Wala ho itong religious significance. Binanggit, oo, paano natin nasabi?
Paano nasabi yun?
Binanggit niya ito as a historian to, uh, to record kung ano na yung mga nangyayari sa kanilang mga lakad day by day, from time to time.
Mm-hmm.
At paano natin nasabi na walang religious significance? Kasi unang-una, ang pag, kaya ito ni-record ni, ni Lucas, hindi dahil ito ay araw ng linggo at patunayan niya na linggo na ang pangingilin. Kasi unang-una, wala siyang binanggit against the seventh-day Sabbath.
Mm-mm.
Remember, binanggit din natin last time sa Lucas, ah, sa Acts chapter sixteen verse thirteen, <laughs> kasama si Lucas sa naghanap ng dakong mapapanalanginan sa araw ng Sabat.
Mm-mm.
So, wala sa, sa intention ni Lucas na palitan ang Sabat sa pagkakataong ito. Okay? Nirecord lamang niya yung missionary journey ni Paul at wala siyang intensyon na kaya niya isinabi, sinabi itong unang araw ng Linggo dahil ito na ang araw ng pagsamba.
Mm-mm.
No, it's not the topic. Hindi ho yun ang topic at hindi po yun ang intention. Ang intention ho, kung bakit ho isinulat itong Gawa twenty-seven ni Lucas at binanggit niya yung unang araw ng Sanlinggo ay para po ipakita sa kanya na ito na po kasi yung last o yung huling uh, pagkikita-kita ng mga Kristiyano sa Troas kasama si Apostol Pablo.
Mm-mm.
Sabi nga nung talatang uh, sumunod, sapagkat si Pablo ay ano, nangaral sapagkat nag-aakalang umalis sa kinabukasan.
Ah, umalis sa kinabukasan.
So ito ay isang farewell meeting rather than a religious weekly meeting.
Mm-mm. Mm-mm.
Unang-una, wala ho tayong mababasa rito weekly ito.
Mm-mm.
Kundi ito'y isang event. Hindi naman sinabi rin ni Lucas na sa tuwing unang araw ng Sanlinggo, hindi naman ganun sabi ni Lucas na tuwing unang araw eh.
One-time event, no? Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Kundi ito'y one-time event na natural lang sa isang historiador, kagaya ni Lucas, na sasabihin niya kung anong araw. Without any intention to promote a certain day na ito na yung araw ng pagsamba.
Mm-mm.
Hindi kasi yun ang intention ni Lucas. Actually, ang intention ni Lucas ay kaya niya sinulat itong, nirecord niya ito sa diary or sa, sa Book of Acts. Kasi nga, ito yung farewell meeting ni Paul, kinabukasan aalis na siya. Pangalawa, mayroong pangyayaring naganap during this meeting na nagpakita ng himala ng Panginoon at kanyang kapangyarihan.
Mm-hmm.
Alam niyo kung ano yon? Ito yung isang binata na ang pangalan ay si Eutychus.
Mm-mm.
Nasabi dun sa verse nine and ten, kung itutuloy natin, sa sobrang haba <laughs> ng pangangaral ni Pablo, itong si Eutico ay nahulog sa, ika, sa ikatlong uh, grado.
Hulog. Mm-mm.
No? Sabi nga ng verse nine, eh, siya'y nahulog. Inantok siguro siya.
Siguro, mm.
No? Hindi siguro dahil sa nakakaantok magsermon si Pablo, kundi ayon sa setting, kasi gabi na ito, Sister Sheila.
Umabot hanggang hating gabi.
Umabot nga hanggang hating gabi. So, inantok siya.
Mm.
So, ano nangyari? Nahulog siya from the third floor. <laughs> At siya ay binuhat ng patay.
Mm.
Of course, third floor, tapos tulog ka. Talagang diretso ang kanyang tulog.
Mm.
Kaya lang, sabi nga ng verse nine, si Pablo'y nanaog, bumaba siya, at siya'y umibabaw sa kanya at niyakap niya. Sabi, huwag kayong matakot kasi nasa kanya ang kanyang buhay. Kaya binuhay maguli itong si Eutychus.
Mm.
So para kay, kay uh, Lucas, ang importance ng unang araw ng sanlinggo ng kanilang pagtitipon ay hindi ito na kasi ang araw ng pagsamba, kundi mayroong mga naganap dito na mahalaga.
Mm.
Una, ito yung farewell meeting ni Paul.
Mm.
Dahil ito na yung last niya, mamamatay na siya nito eh. Ayon sa Acts chapter twenty verse twenty-five, papatay na siya.
Mm.
At yung pangalawa, yung miracle ng Panginoon na may nabuhay ng mga patay.
Mm.
Ano ho? Ano, kaya wala ritong ano, wala ritong uh, significance na patunay natin na ito yung patotoo ng unang araw ng uh, pagsamba na pumalit sa Sabat. Ang totoo niyan, alam mo ba, Sister Sheila, hindi rin ito papabor dun sa mga first day uh, Sunday keeper kasi kung titignan ho natin, kung atin pong i-consider itong Acts chapter twenty verse seven sa Roman reckoning.
Reckoning, oo.
Ang Roman reckoning, kagaya sa atin, twelve to twelve, no?
Mm.
Nagsisimula yung bagong araw alas dose naman midnight, di ba? Hanggang alas dose midnight.
Mm.
Uh, kung twelve to twelve, ito po ay hindi papatak ng linggo talaga, no? Kasi ang sabi ng record, linggo ng gabi. So, kung Roman reckoning, ito po ay papatak ng Sabado. Sabado. Ano ho natin nasabi? Meron hong translation, for example, sa Good News Bible, Sister Sheila.
Mm.
Tignan mo pagkakasabi sa Acts chapter twenty Good News Bible.
On Saturday evening, we gathered together for the fellowship meal.
Mm.
Paul spoke to the people and kept on kept on speaking until midnight, since he was going to leave the next day.
Mm. Okay, so may translation dito na Saturday evening.
Ang linaw. Mm. Evening.
Roman reckoning ito.
Mm.
Kasi kung Jewish reckoning, maaring tama pa. First day of the week, kasi sa Jewish reckoning, nauna yung gabi bago araw.
Mm.
Hindi kagaya sa Roman reckoning, araw bago gabi. Di ba?
Correct.
Dun sa Revised Tagalog Popular Version,
Nang Sabado ng gabi, kami nangagtitipon upang pagpira-piraso ng tinapay.
mm,
Si Pablo'y nangaral sa kanila hanggang hating gabi sapagkat aalis na siya sa kinabukasan.
yun. O, kita mo na. So, Sabado daw ng gabi.
Gabi. Mm.
Okay? So, hindi rin ho matibay na batayan ito o referensya na uh, ito talaga ay fixed, na walang duda, wala nang kaduda-duda na ito na yung patutoong araw ng linggo.
Mm.
Hindi ho tayo pwedeng uh, bumatay at mga tuwira ng ganon, mga kaibigan. Ano ho?
Mm, mm.
Kasi nga po, hindi nga ho pala sapat kasi may mga translation na ito ay Saturday evening. Isa pa, Sister Sheila, na gusto ko i-point dito, yung tinatawag na pagpuputol-putol ng tinapay.
Mm.
Kasi akala ng ilan, Pag komo sinabi ba na sila'y nagkatipon unang araw ng Sanlinggo at nagputol-putol ng tinapay, Lord's Supper na.
Mm. Mm.
Mali ho yun, mga kaibigan. Hindi ho Lord's Supper ito. Alam niyo mga kaibigan, sa Bible, yung breaking of the bread o yung pagpuputol-putol ng tinapay, ito po ay technical term na ginagamit nung first century, lalo ng mga Hudyo, para i-describe yung kanilang tinatawag na evening meal o yung normal meal. Yung meal, tanghalian, hapunan, agahan, ang tawag nila breaking of bread.
Hmm, mm.
Kasi tinapay naman sila, wala naman silang kagaya natin mga Pinoy na kanin.
Canned rice, mm.
Oo, kaya nga, pagka binasa natin sa verse eleven, tignan mo pagkakasabi ron sa Acts chapter twenty verse eleven. Hindi ito Santa Cena, tignan nyo kung bakit.
Mm. At nang siya'y makapanhik na at ma- magputol-putol ng, na ang tinapay at makakain na at makapagsalita sa kanila ng mahaba hanggang sa sumikat ang araw, kaya't siya'y umalis.
Mm. Mm. Mm-mm. O, napansin niyo ba mga kaibigan? Nang siya'y nakapanhik na, matapos siyang buhayin si Eutico, at magputol-putol na ng tinapay at makakain na. Okay, paano natin nasabi na ito ay hindi Santa Cena?
Mm.
Kasi unang-una, pansinin mo, Sister Sheila, ang sabi rito, makakain na.
Makain na, oo.
Hindi naman sinabi na uh, makatapos na siya ng Lord's Supper, no?
Mm, mm, mm.
Or Santa Cena. Tsaka pansinin mo, tinapay lang eh. Wala naman yung alak eh.
Wa correct, oo.
Di ba sa Santa Cena may alak?
Mm.
Kaya nga di ba kapag binasa ho natin mga kaibigan ang Marcos fourteen twenty-two hanggang twenty-four, nung nung in-institute ni uh, nung nung uh, tinayo ni Jesus Christ, in-establish niya yung tinatawag na Lord's Supper, sabi dumampot siya ng tinapay at pinagputol-putol at binigay sa mga alagad.
Mm.
Tapos dumampot siya ng saro, di ba?
Mm, mm.
At uh, doon nagsiinom silang lahat. Kaya sinabi niya, ito ang dugo ng aking tipan. So yung Lord's Supper na nagko-commemorate ng pagkabuhay, kamatayan ni Kristo, hindi lang tinapay ang, ang ginagamit.
Mm.
Mayroong uh, alak.
Mm, hmm.
Mabuti sana kung kayo po ay Iglesia Katolika. Eh, sa Katoliko kasi, mga pari lang umiinom ng ah.
Yung priest lang yung umiinom, mm.
Pero tignan nyo, sa unang Korinto rin, ano, uh, eleven twenty-six, tignan po ninyo ang practice ng mga Christians noon. Pagka sila ba'y nagsasanta Cena, tinapay lang ba? O, tignan mo sa verse twenty-six ng eleven ng uh, First Corinthians.
Mm. First Corinthians.
Mm.
Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay ihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya.
Mm. Sa tuwing kakanin ninyo ang tinapay na ito, at ano daw?
Mm. Iinumin ang saro.
Iinumin ang saro. Ito yung grape juice na ginagamit sa Santa Cena.
Mm.
Na ano daw ang ating inihahayag? Yung pagkamatay ni Kristo hanggang sa dumating siya.
Mm.
Kaya kung babalikan ho natin yung gawa, yung gawa twenty-seven, yung pagpuputol-putol ng tinapay doon, ba't walang alak? So hindi ito Santa Cena.
Correct, oo. Mm.
Ito yung regular meal ng mga Hudyo.
Kaya nga, kung atin pong titignan, no, sa Gawa two forty-six, Sister Sheila, yung pagpuputol-putol at pagpipira-piraso ng tinapay, ito'y ordinary term na ginagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na pagkain.
Mm.
Sige nga, pakibasa ito based on New Filipino Version sa Gawa two forty-six.
Mm.
Pakinggan niyo mga kaibigan.
Araw-araw, nagtitipon sila sa mga patio ng templo, nagpipira-piraso ng tinapay sa bawat tahanan at masasaya at tapat na kaloobang nagsasalo-salo sa pagkain.
Mm. Mm-mm. Tinapay. Mm. Ayun. Kailan ba? Tuwing, tuwing ikapito bang, tuwing unang araw lang ba? O ano?
Hindi, araw-araw eh.
Sabi, araw-araw, anong ginagawa?
Mm.
Nagpipiraso ng tinapay sa pagsasalo-salo sa pagkain.
Mm.
So, hindi ito Santa Cena.
Mm. Correct.
Kaya hindi porke narinig ninyo breaking of bread o pagpuputol-putol ng tinapay, <laughs> Last Supper na o Santa Cena na.
Eh, last supper na. Mm, mm.
Yan pala ginagamit na termino na ginagamit pag kumakain sila araw-araw sa pagsasalo-salo sa pagkain.
Mm.
Kaya nga po yung Exegetical Dictionary of the New Testament sa Volume two, under the, uh, the article uh, Breaking of Bread, may sinasabi ng Sister Sheila na ang sabi, the breaking of bread refers to firmly fixed rite at the opening of the Jewish meal.
Hmm. Meal. Mm.
Di ba? So, kumbaga, pagka magsisimula ng kakain, yung host ng tahanan na nag-invite para magpakain, siya muna ang magpuputol.
Puputulin niya na.
Ibig sabihin, pag uh, pinutol niya na yung tinapay, ibig sabihin, simula ng kakain, pati yung mga guests.
Mm. Correct. Mm.
Uh, kaya nga din dun sa figures of speech used in the Bible ni E W Bullinger, ang sabi niya, to break bread, sa Greek ay klasay arton, is the literal rendering of the Hebrew idiom paras lechem, and it means to partake of food and is used of eating as in a meal.
Mm. Mhm.
They were always broken and not cut.
Mhm.
Bakit? Hence the origin of the phrase to break bread.
Break bread. Mm.
So ito pala yung ordinary term sa ordinaryong pagkain araw-araw.
Mm. Mm.
Ano? Hindi laging sa Santa Cena. <laughs> Baka kasi yun ang pinagkakamali ng iba eh. Porke breaking of bread, Santa Cena, mali pala yung ganong uh, kaisipan. In fact, merong uh, isang reference dito, yung The Life and Epistles of the Apostle Paul, na isinulat ni Conybeare and Howson. No? Sa page five hundred twenty, ganito yung kanilang um, pagliliwanag ano, tungkol dun sa tinatawag nating uh, Acts chapter twenty verse seven.
Mm.
Kasi sabi nga ng iba, ito daw yung unang araw ng isang linggo, pagtitipon, hindi na Sabat. Hindi pala totoo. Kundi ang sabi rito, sa the labors of the early days of the week that were spent at Troas are not related to us, but concerning the last day as we have as we have a narrative, it was the evening which succeeded the Jewish Sabbath.
Stop.
So ibig sabihin, tamang-tama talaga na ito ay hindi ito ano, hindi ito pwedeng gamitin ng sino man na naniniwala na ang pagsamba ay araw ng linggo na pinabanal na yung linggo. Hindi ho, wala ho tayong nakitang pinabanal ang linggo rito, binasbasan at ipinangilin.
Mm.
Ito palang Acts chapter twenty verse seven, ito ay isang ordinaryong pagtitipon, pagkain bilang farewell meeting, no?
Mm.
Di ba usually ganun tayo kahit sa ating kultura mga Pilipino, May mga fe- despedida, no?
Mm. Ang Mm.
May mga pa-farewell tayo, party, kainan yan. Ganun ho ang sistema nito. At siyempre, tinaon ni Pablo na magpahayag siya ng last encouraging word mula sa salita ng Diyos sa ikititibay ng pananampalataya ng mga kapatid.
Mm.
So, hindi ho talaga batayan ito.
Correct.